Ang simula ng vlog.
Ano, deep inside my heart, I was crying. I am crying, but it will not, my face will not express it.
Daming alam. Ngayon ay maghahatid na kami kay Tina.
Ulitin mo, ulitin mo.
<laughs> All my bags are packed. Ang dilim! Hindi pa kami maghahatid talaga. Sinundo lang namin, sinundo lang kami dahil bukas pa ang flight niya papuntang NZ.
Auckland.
Ayan, so susunod rin kami doon. Siguro mga 2 months later.
Wow, bilis.
Ang bilis! <laughs> May aalis na naman sa amin. Ayan, nalungkot yung kanyang jowa. Nagda-drive. Ayusin mo pagdadrive, ha? Baka naman lumuluha ka habang nagdadrive. O kaya pag alis si Tina bukas, ano yan, magsashower yan doon kay mama. <laughs> Tapos magwo-wally. Anong ginagawa mo? Ba't ang tagal mo sa CR? Itinatago ko ang mga luha ko sa patak ng shower. <laughs>
Ba't hindi lang Joy?
It's hard. So, pero,
Yeah, it's hard. It's hard to be left alone.
yeah.
Sa totoo lang, yung malungkot yung naiiwan, no?
Yeah, I think so. But malungkot din naman yung umaalis kasi
Mag-isa lang siya.
mag-isa lang siya. Lalo na kapag dapit hapon.
Wow, may dapit hapon ka pa <laughs>
Yeah.
Oo.
naman.
Tapos pag uwi mo sa bahay mo,
Yes. Pag uwi mo sa bahay mo, ikaw lang mag-isa, dapit hapon.
Kaya dapat hindi ka mag-iisa.
Yes.
So, dapat pagdating mo doon, alamin mo na yung ano.
Pag dapit hapon, yeah, pag dapit hapon, pupunta ka ngayong coffee shop para magkakape ka.
Asa?
Bakit sa coffee shop pa?
O di kung ayaw mo magkape, inom ka na lang ng tubig doon.
Maganda naman ang
Hingi ka ng tubig.
Ako ba?
ikaw.
Oo, hingi ka ng tubig doon. May tubig kayo? <laughs> Wala pa kasi akong trabaho eh.
Actually, masaya naman kung maraming pera, di ba? <laughs> Depende sa single kagaya ko.
Kasi single, walang problema.
Siguro. Pero syempre, pag may mga baby, that's the thing.
That's the hardest part.
So, pagdating mo doon, humanap ka na kaagad ng mga ano, recreation, perya.
Kausap ko. Mga kaumong. Kailangan lagi kami kausap.
Tingnan mo, hanap ka na naman peryahan.
Parang
Baka doon na tayo papayat. Kakalakad.
Puro lakad doon, no?
Opo.
<laughs> Opo.
Very good ah. Opo.
Tatawag si mama, hindi ka iiyak ha.
Yeah. Yeah.
Tapos tatawag si mama, hello, Mima, anong ginagawa mo? Oh, di ba? Ganun ha. Huwag iiyak ha.
Opo. Opo. Mima, heart, heart ulit tayo.
Heart, heart,
Pare, heart, heart. Heart, heart.
Mag-vlog ka na!
Yeah.
Dito mag-vlog ka na.
Ito na nga, oh, nagbo-vlog na.
Heart, heart lang.
Ikaw nga, one more pa, Mima.
Abo! Heart, heart! Heart, heart ulit! Taas mo! Taas mo yung heart!
Wow! Galing-galing naman yan.
Ang galing ah!
<laughs> Panoorin mo na lang to, be, pagtanda mo.
Yay!
Itong vlog.
Ito.
Ako?
Sige.
Sabihin mo ha?
Salita ka kasi.
Bye na kami ha? Ano daw?
Ayaw naman mag-ano, mag-flip ng color eh.
Bye!
Kiss ka na, kiss mo naman. Kiss mo naman, tsaka love love si tita.
Bye-bye, Nina.
Uy! Kiss mo na, kiss.
Bye!
Kiss mo na, kiss.
Thank you na. Thank you na kay Tito.
Kiss.
Oh, kiss us dito. Thank you na kay Tito. Bilis na.
Wala.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Say thank you.
Thank you muna.
Thank you. Thank you.
<laughs> Do you know? Ano kaya ang mangyari mamaya? Kunin mo? Andito na kami guys sa airport. Ayan na po siya. Nagre-ready na siya. Piga-pigain mo na yung pisngi mo, be. Ay, wow.
Bigay na natin.
Ano be?
Hindi nga ako nang
Mima. Diyan tayo.
Eh!
Lo?
Ba't mo inaapakan ang paa ni Mamo?
Totoo naman talagang plano to. Bakit naman tayo nag-aano sa plano? Ano ba yan?
Hindi pwedeng mag-resign si Papa kasi kailangan pa ni Mama ng support.
Nandun naman ako eh.
Ito eh. Ano? Hindi ko na nga pinan eh.
Be, nakikita sa vlog yung ano mo, ilong mo, sipon mo.
Wala ako sa plan.
Ha?
Wala, oo, wala sa plan.
Di ba nasa plan natin na mag-vlog?
Walang plan ako naiiyak.
O hindi nga plinano yan. Hindi yan plinano. Yung vlog ang plinano. O yung sipon mo.
Baka lumabas yung ano mo dyan.
Walang plan sa pagbablog ay sa pag-iyak.
Sa pag-iyak.
Oh, ayan na, ang dami na. Sinabi ko lang, <laughs> madami na.
Nandiyan naman si Paco, si Mamo, oh. Tsaka sila Tito. Diba?
Pag gusto mo si Tito, pupunta yan doon.
Miniso.
Ako pa kay Mama.
Kay Mama?
Huwag kang iiyak, maiiyak na din kami ni Lola, oh.
Kung si Papa lang ng migraine, okay lang yun.
Ay!
Pag si Papa lang migraine, okay lang yun.
Ano daw?
Okay lang daw.
Sabi ko sa'yo eh. <laughs> Dapat kasi ikaw na una nag-apply.
Kung nurse ako,
Ayan ang sinasabi ko Mare.
naku, matagal na.
Nag-iyakan tuloy tayo.
Mabilis lang, be.
O tignan mo, kami ni Lola, o naiiyak na din, o nakaluha na din ang mata ko.
Mabilis lang, no?
Talaga.
Susunod kayo.
Yeah.
Susunod kayo, be.
Papa, yung wipes mo, malagkit yun ba?
Yes, babay sa inyo. Tita Rika.
Magka-camp tayo sa ano, sa Zambales.
Oo, hawak, hawak.
Tito Rere, Rene.
Ay, babalik ba kayo dun sa, ano, Bati?
Babalik tayo sa Bali.
Oo.
Tito Jun.
Ang ganda nun, ah. Sarap. Ano, no?
Wala ka na dun.
Tumawag naman ako eh.
Oh, pumunta nga tayo sa
Ako, may namin pa dito.
O, mamaya naman ulit.
Ocean Park. Wala naman si Mama eh.
Kaya nga.
O, di ba nag-enjoy ka na, Ma'am?
Ano?
Tama si Papa.
Marami.
Tapusin mo na yung pagkain mo mamaya ulit.
Baka sabihin mo sa akin, ano, mas masaya pala si Papa kasama. Kasi pag Sabado, lagi kami nasa labas.
Ginagawa niya ano?
Parang ginagawa ni tita mo.
Mamaya na lang. Andiyan ba?
Ay,
So, Luis, aalis na ang mama mo. How do you feel?
Ano ba?
Sumagot ka ng maayos eh.
So pagdating nga dito guys, eh, hindi na ako masyado nakapag-vlog kasi parang nagkaiyakan na talaga kami dito sa airport. Napakahirap talaga kapag may umaalis. Kaya itong airport na to, punong-puno ng mga memories sa amin. So may mga memories na masasaya kasi kapag nagta-travel kami magkakasama, lahat kami, buo kami talagang family. Minsan nagta-travel kami.
Yun, masaya yung mga memories namin dito sa airport. Pero minsan kapag ka pala ang memories mo naman eh may aalis, may mag-a-abroad, may mag-work abroad, syempre magkakahiwalay kayo ng matagal. Pero yun, eventually, ang plano rin naman talaga eh magkasama-sama nga kami din doon ng mas matagal. So malay natin, baka pagdating ng panahon, makasunod din ang marami sa amin doon. So hindi pa rin naman namin alam kung anong plano, pero sa ngayon, hopeful kaming lahat na one day magkakasama-sama rin kami doon sa lugar na yun. So yun na nga guys. Dito ko na-realize na ang airport talaga is sobrang daming emotions na nangyayari dito. Maraming talagang mga times na masaya kasi nga magta-travel ka, pwedeng ikaw mag-isa or kayo ng family mo or ng friends mo. Pero yun, ang dami din talagang iyakan kasi nung nakita namin, hindi lang naman kami yung tao dito na merong family member na aalis. Ang dami ko rin talagang nakita na kailangan nilang maghiwa-hiwalay para sa mas magandang buhay. Kung meron lang talagang buhay na mas maganda dito sa Pilipinas, di ba, bakit pa ba tayo aalis? Pero napakahirap kahit gusto man nating ipagtanggol ang ating bansa. <laughs> Wala, ganun talaga. So, may mga moments talaga na ganito kailangan nating umalis, magsakripisyo. Kaya, yun muna guys, ang lungkot ng vlog ko. Pero sana nag-enjoy kayo. Bye!